Hello mga kumarites! Pipilitin natin hindi maging malungkot itong vlog natin ngayon. Sa totoo lang mga kumarites, hindi pa rin ako makapaniwala hanggang ngayon. Meron tayong isang kumpare at kaibigan na tayo ay maaga nang iniwan. Isa nga pala siya sa pinakamalapit na kaibigan ng aking asawa. Kung matagal na nga kayo nakasubaybay sa mga vlog ko, minsan ay nakikita nyo nga siya sa aking mga vlog. Pero nakakalungkot talagang isipin no, napakaiksi lang talaga ng buhay. Hindi mo nga masasabi kung hanggang kailan ka na nga lang sa mundong ibabaw. Kung sino pa nga yung mababait, sila pa yung maagang kinukuha. Kaya alam nyo na, wag na tayo maging mabait. Char. Kaya guys, kung meron man kayong dinadamdam o meron kayong dinadaing sa katawan, huwag kayong mahiyang magsabi. Kayo naman, eh huwag kayong matitigas ang ulo. Kami mga misis nyo, eh kaya lang naman nagbubunga nga, eh dahil nga gawa laang din naman ninyo. Dahil ang buhay, iisa lang yan, hindi yan parang kasalanan na pwede mong itama. Sa totoo lang mga kumarites, nakakapanghinayang dahil napakabait nga ng taong ito. Kahit saan ka man niya makita, babatiin ka niyan. Pagka nga itinext yan ng asawa ko at available siya, naku, hindi pwedeng hindi yan pupunta sa bahay. Sobrang makisama sa mga kaibigan, sa mga tropa, sa mga anak, sa asawa. Wala talaga ako masasabi, napakabait nga ng taong ito. Yun nga lang, itinatawag na nga siya ni San Pedro, tagalista nga daw ng mga manginginom na aakyat sa langit. Char. Ay kita nyo naman, ay talaga naman pag may inuman ay palagi ding naaandon. Minsan pa nga ay inabot pa nga yan sa bahay ng sobrang kalasingan, kaya sabi ko wag nang umuwi at sa bahay na nga lang matulog. Pero alam nyo mga kumarites, kahit masakit tanggapin, alam ko may plano pa rin si Lord kung bakit nangyari lahat ng mga ito. Lahat nga ng ito ay may purpose si Lord. At palagi ka na nga lang din magtatanong, bakit kaya? At dadating din yung panahon na malalaman mo din yung sagot. Sabi ko nga kay Kumaring Irene, paano kung sa akin nangyari to, hindi ko rin alam kung anong gagawin ko. Pero alam ko, matibay at matatag si Kumare. Di tayo pwedeng panghinaan dahil nga meron tayong mga anak na umaasa sa atin. Pero alam naman natin niya na kahit wala na nga sila, ay palagi pa rin nila tayong ginagabayan. Kaya kay Kumareng Brian, ako, hindi hindi ka malilimutan ng mga barkada at tropa mo. O diba, barkada na, tropa pa. Huy, ganun kasi siya makisama talaga mga kumarites. At ayan, ito pa nga yung nakaraan na kumuha nga pala siya ng bigas kay kuya. Kaya naman ayan, pareng Brian, dinalhan ka na ni kuya ng bigas. Alam mo naman na mahal na mahal ka namin, hindi ka namin makakalimutan. Nako, lalo na ng asawa ko talaga. Kasi ang asawa ko mga kumarites, iba din siya makisama. Kaya lang ay may saltik din talaga, kaya wag na wag mong babarinuhin dahil nako, meron din sapak yan. Kilala nga din itong aking asawa ng mga tropa niya kung paano magalit, kaya nako, wag na wag niyong kakantiin, char. Ako lang ang pwedeng mang-away dyan, charot. So ayan mga kumarites, andito tayo ngayon at pupuntahan natin si Brian. Sabi nga nitong aking asawa, ipicturan ko nga daw siya katabi nitong kanyang kumpare. Ay nako, pareng Brian, wala nang pogi sa inyong barkada. Pero wag kang mag-alala, madami ka pang kumpareng pogi. Yun nga lang eh, nag-iisa ka. At ayan, nandito nga pala yung kanyang anak at ayan, dalaga na nga si Brianna. Kaya kumpare Brian, palagi mong gagabayan ang iyong mga anak, pati na rin asawa at pamilya mo. Sa ngayon talaga, napakahirap tanggapin na wala ka na. Sa totoo lang, lahat kami binigla mo. At parang ngayon eh, hindi pa rin nagsisink in sa amin na ikaw ay lumisan na. Dahil sa totoo lang mga kumarites, kapag ka nawalan ka ng mahal sa buhay, ang pinakamahirap na part dyan, yung dadating na unang Pasko, unang bagong taon na hindi natin sila kasama. Naku mga kumarites, danas na danas ko yan nung nawala yung tatay ko. Kaya sabi ko nga sa inyo, ang purpose ng pagbablog ko ay para sa mga memories. Dahil kagaya niyan, hindi natin masasabi ang buhay na kahit Papano sa mga video, sa mga vlog, eh makikita pa rin natin sila na buhay. Na meron tayong mga picture, mga video na babalikan kapag nami-miss natin sila. At ayan, kita mo naman pareng Brian. Kita mo naman, kahit sa lamay mo, inuman pa din. Ganyan kanila kalab. Kaya alam mo na kung sinong unang ililista mo sa listahan. Charot. Kaya kayo dyan ha, hinay-hinay sa pagiinom. Kaya kita nyo naman, kami mga misis, eh talaga naman palaging nagiging dragon. O, pareng Brian, mamili ka na kung sino uunahin mo. Wag lang muna ang asawa ko ha. Hindi pa ako ready. Sabihin mo kay Lord, yung masasamang tao muna ang unahin niya. Pero syempre mga kumarites, kahit sa kagustuhan man natin na tayo yung masunod, eh hindi pa rin talaga. Mas better pa din ang plano ni Lord kesa sa atin. Hindi magiging ganito kadami ang tao dito mga kumarites kung hindi solid sa pakikisama si kumparing Brian. Kahit nga nung unang gabi niya, eh talaga namang dagsa talaga ang tao. Alam mo talaga mga kumarites sa isang tao kapag ka magaling makisama. At kita nyo naman hanggang dito sa labas ay punong-puno nga ng tao. Kaya mga kumarites, habang buhay tayo, ipakita na natin sa ating mga mahal sa buhay kung gaano sila kaimportante. Dahil nga pag wala na sila, hindi na natin sila makikita, hindi na natin sila makakasama. Kaya sa bawat araw, bawat oras na kasama natin sila, ipakita na natin kung gaano sila natin kamahal. Huwag tayong maging bitter sa buhay kung meron man tayong mga taong kagalit na kung magpakumbaba na kayo. Dahil mas masarap mawala sa mundong ito, lalo na kung alam nyo na wala kayong kagalit, wala kayong kasamaan ng loob. Dahil malay mo, kagaya mo, kagaya ko, bukas wala na tayo. Kailan ka pa magpapatawad, kailan ka pa magsisisi kung wala ka na, 'di ba? Kaya much better talaga na mas maging mabait tayo sa lahat. Uy, wag pala, baka isama ako sa listahan ni kumpare Brian. Wag pala tayo magiging mabait para hindi agad tayo kunin ni Lord. Charot. Ayoko lang kasi mga kumarites na maging malungkot itong ating vlog dahil alam nyo na talagang hindi ko napigilan talaga yung iyak ko kanina. Iba kasi talaga mga kumarites pag alam mo yung tao mabait. Tapos ito pa nga si kumpare Brian ay nako, napaka-supportive niyan sa aking pagbablog. Talaga naman pag nahahagip yan ng camera, nako, nakakaway na yan sa akin. At halos lahat naman ng kabarkada ng asawa ko, mga tropa niyan, ay nakasupport nga yan sa akin. Pag nakikita nga ako nagbablog, mga nakakaway na yan. Sa sobrang dami ko na ng vlog mga kumarites, hindi ko na alam kung saan nga siya nakasama. So ayun mga kumarites, pauwi na nga kami. Itong aking asawa nga ay sumilip na nga dito kay kumpare Brian. Lasing na nga pala yan mga kumarites dahil nga sa bahay nag-inom na yan, tapos dito ay nag-inom pa din. Kita nyo naman, nakita sa mga mata niya na malungkot siya. Wala na kasi yung kumpare niyang pogi. Pero wag ka mag-alala kumpare Brian, may maiiwan pa naman daw siya. Siya daw yung sumunod na pogi sa'yo. Pagkadating nga namin mga kumarites sa bahay, lasing na lasing na nga tong asawa ko at nagsuka na nga. Buti na nga lang at dito sa lababo. Tapos nakita daw niya si Brian, hindi daw niya alam kung panaginip yon, pero ang sabi sa kanya, bumalik daw siya at siya daw ay bantayan. Sabi ko na nga lang kay kumpare Brian ay babalik na nga lang kinabukasan dahil nga itong aking asawa ay lasing na lasing na. Kaya naman ayun, parang nahulasan nga ng kaunti itong aking asawa at kitang kita daw niya si kumpare Brian. Huwag kang mag-alala pare dahil alam namin hindi ka na mahihirapan. At alam namin na nasa maayos ka dahil napakabuti ng puso mo. Kaya pare, hanggang sa muli natin pagkikita at ingat sa paglalakbay. Oh, shot mo na.